Good morning po mga kalaki, alas otso na po ng umaga at syempre po pag alas otso ng umaga, kunin mo na ang mga tips at mga code na mga swerte po ng mga kalaki. three digit po ang lagi pong inaabangan. Uy, madalas makapagpanalo tayo ng three digit lucky number sa Pilipinas at abroad yan. Kaya ngayon po, ikaw naman kaya ang susunod na mananalo, kunin mo na sa bansang New Zealand. two seven eight, Australia one seven six, Mexico zero five zero, Canada three one nine, Greece seven one two, India two five one, Philippines one five five, Thailand nine two six, Taiwan zero three nine, Malaysia one seven, ano to, one seven two, Dubai zero five three, Hong Kong four two nine, Singapore nine four seven, China eight two eight, Texas one three zero, Korea nine five two, Germany five eight five, Italy nine one nine, Japan seven three six, Saudi two three one, Alaska Sur, ano to, Sur zero four two, Las Vegas eight two eight at Israel mga kalaki one two six. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga three digit lucky numbers ngayon pong alas otso ng umaga. Claim it, mananalo tayo mga kalaki. Good luck!